Hello guys! So, ang dami nagtatanong sa akin kung ano daw yung masasabi ko sa issue ni Maris Cabral, Esten Maris Racal. So, ayan. Ngayon ako magsasalita. Ang sa akin kasi, parang ang daming mga brands na parang masyado namang, alam mo yun, parang nag, tinatanggal siya sa mga endorsements, ganyan. Maraming mga tao na nagka-cancel sa kanya. Pero alam nyo, nakakalungkot lang isipin and pero at the same time, nakakatuwa din na makita na may mga brand pala na still na nagsusuporta sa kanya at hindi nag-cancel sa kanya dahil sa pagka-cancel ng mga tao kay Maris, di ba? Ayan. And sa akin parang, ano ba yun, nobody's perfect naman and lahat ng tao deserve ng second chance. Kung ang Diyos nga nagpapatawad, di ba? Saka ako dati, ang dami kong issue. Alam niyo naman guys, yung nangyari sa Palawan, ganun, kung ano-ano. Ang dami naging issue sa aking tao, mga ang dami kong basher, ganun. Pero alam nyo, isa sa natutunan ko, kasi akala ko rin talaga nung time na yun, ika-cancel na ako ng mga endorsements ko, ganun. Pero guys, sobrang, sobrang akong, uh, kumbaga, natuwa and lalong mas lumalim yung samahan namin ng mga brands na pinopromote ko. Kasi alam nila eh, alam nila na mabait akong tao, na mabuti akong tao in real life, ganun. And may mga brand na hindi kami nagbibilangan ng mga bigay or what. Hindi ako naniningil, todo support lang sila naman. Todo support din sa akin sa lahat ng bagay na ginagawa ko, sa mga giveaways ko, sa mga, basta yung mga ganun. Kumbaga parang give and take ganun. And may mga, may mga brands talaga na ganun. And nalaman ko kung sino yung brands na totoo sa akin at pamilya ang tingin sa akin kumpara sa mga brands na meron, meron brand eh, meron brand na uh, kinat off ako dahil nga sa issue nung, sabihin na natin nung sa Palawan, yung ganun. So may mga brand, may brand pala, isa lang na nag-cut off sa akin. And ngayon, kinuha ako ng mas kilalang brand na kalaban din nila, di ba? Kumbaga parang sa akin eh, yun nga, kapag may nawawala, may dumarating na mas okay, na mas bago, ganyan. And dumating rin yung point na dun sa pinopromote ko nga na dalawang brand, which is yung Shift and yung Lechon de las Piñas. Alam nyo guys, ang daming kalaban din nila na brand na lumalapit sa akin na nag-offer ng mataas na rate, ganyan. Pero ako, alam niyo yung pagiging loyal ko dahil sa brand na hindi ako sinukuan nung time na at my lowest point ako, na down na down ako, na ang dami kong basher, ganun. Sabi ko, sila yung brand na susuportahan ko hanggang dulo, na parang alam mo yung pamilya na talaga yung pamilya na yung ano namin, ganyan.
And ayun, makikita mo talaga yung mga brand na parang ano lang eh, na mahal ka dahil sikat ka, dahil trending ka, ganun. At yung mga brand na nandyan lang sa'yo dahil trending ka nga. At yung mga brand na mawawala kapag uh, meron kang issue or what, ganun. Sa totoo, syempre, mali naman talaga yung uh, ginawa ni Maris, ganun. Sabi natin wala siyang alam, di ba? Or what, kung ano man yung rason niya. Di na, di na tayo dapat makialam pa doon dahil buhay naman niya yun. And mas maraming tao, <laughs> nakakatawa yung mga tao na nangka-cancel, ng mga dummy account na nagko-comment. Alam niyo yung mga taong ganun, guys. Sila lang naman yung mga taong nagko-comment gamit ang dummy account na lagi kong sinasabi. Yan yung mga taong walang magawa araw-araw. Yan yung mga taong maraming free time, day off, ganun. Walang ginagawa sa buhay. Ganda ng lotion, guys. O, tingnan nyo ha. Ano tong lotion natin na to? Serum kasi to. Kaya kita nyo, wala siyang white cast. Very moisturizing. O nga pala, wait lang guys ha, bago tayo matapos. Itong ating lotion pala guys ay buy one take two. Meaning, pag bumili ka, three ninety-nine lang, buy one take two. Tatlong magkakaibang lotion na po yan guys. Ayan, isang gluta niacinamide, koji papaya, and tawas kalamansi. So, pwede siya sa mga bagets, buntis at lactating for face and body na yan. So, going back guys, ayun nga, parang, ano nga yung sinasabi ko, nalimutan ko. <laughs> Nalimutan ko, wait lang. Ayun, yung post ko nga, sabi ko nga, meron kasi mga tao na grabe kung makakancel, kala mo naman talaga buyer nung brand na yun, na parang hindi na ako bibili niyan, ganyan, ganyan, hindi na ako kakain dyan. Ang dami nagko-comment na ganun. Kaya hindi ko rin masisisi yung mga brands na parang natatakot sila dahil may iniingatan silang reputation, ganyan. And parang syempre, kilalang kilala rin sila, and natatakot silang mabash. Naiintindihan ko rin naman. Pero para sa akin kasi hindi sapat yun eh. Basta parang ganun. Naging mabuti naman si Maris uh, in terms na i-promote yung brands nyo, yung products nyo, or what. Then, one ganun lang, parang ika-cut off nyo na agad. And parang, hindi ko alam kung nakikisabay sa trending. Kasi what, nung may nag-cut off na brand, parang ang dami nagko-comment na, okay nga, okay nga, ganyan, ganyan. Tapos nung parang biglang nagsunod-sunod na yung nag-cut off na ano, pati yung movie na, movie nila ni Vice Ganda, parang grabe kung i-ano, parang ano ba, parang hindi ko, hindi ko maintindihan sa mga tao. Tapos ngayon naman, parang may natutuwa naman na brands na nagstay pa rin sa kanya kahit na down na down na siya, bash na bash na siya. Tapos parang, alam mo yun, parang nagsunura naman yung mga brand na parang na hindi nga daw siya i-cut off, di ganyan. Parang di ko alam kung nakikisuso lang ba sa trending or what. Tapos yun nga, parang, ayun, tulad nga nasabi ko, si Maris, syempre tao lang nagkakamali at bata pa rin kasi siya. And sa industriya kasi guys ng showbiz, <laughs> char, sa industriya kasi niya, ano talaga, marami siyang makakasalamuha na magtuturo sa kanya ng tama, mali, ganyan. And yun nga, nobody's perfect. Ang sa akin lang parang ang perfect ng mga tao na nagko-comment, ng mga tao na babash. Eh parang, Mm, sikat lang si Maris. Kayo lang, hindi kayo sikat, kaya ganon. Kumbaga, may mga tao na mas mga grabe pa yung mga ginawa, ganon. Ang problema, hindi lang sikat, kaya hindi pinag-uusapan, hindi nababash. Si Maris lang, kaya lang ganon, eh dahil nga sikat siya. Ano yon? Nag-iiyak-iyakan ka na naman. Come here.
No, no.
Diyan ka muna. Kay nanay ka muna.
Tingnan natin yung isda.
So, ayun nga guys, parang nagka-realization lang ako na parang, alam niyo yun, ako kasi, siyempre, C E O ako ng sarili kong brand. Wala naman akong pakialam sa ibang, ano na, kung i-cut off niyo ako, okay lang. Parang gano'n kasi yung mindset ko. Kasi siyempre, parang meron akong sariling brand na bumubuhay sa pamilya ko, sa mga sa mga empleyado ko. So parang okay na sa akin, hayain na, bahala kayo. Pero alam nyo ngayong December, grabe umuulan ng endorsements. Hindi ko alam, simula na nagka-R Mansion House, parang umuulan ng endorsements, ganun. Ang dami nagpapapromote, nakita nyo naman yung mga pino, pino-promote ko, ganyan. Basta, ayun, natutuwa ako kasi may mga tao talaga na makikita yung worth mo, na parang hindi ka basta-basta, ano, basta parang, alam mo yun, nasa tamang tao lang din talaga. Hindi, parang ngayon kasi parang, oh, endorser ka, babayaran ka, kahit di mo talaga gusto yung produkto, hindi mo talaga gusto yung, uh, kung ano man yun, yung pinopromote mo, wala, babayaran ka, eh, ganun. Tapos minsan nga, babaratin ka pa, may mga ganun. And, sa point pa lang na nagtiwala din sa'yo yung endorser na i-promote yung mga brands nyo or what, tapos minsan di-discountan, babarating ka pa sa rate niyan, ganyan. Di ba parang ang laking ano na nun, ang laking effort na nun na parang gagawin lahat. Kasi ako, nasa endorser part ako ha, kasi nasa endorser part ako dahil nakaka-relate nga ako bilang endorser ng iba't ibang malalaking brands, maliliit na brands, and so on, ganyan. Parang sa akin kasi, parang nakakalungkot lang yung parang isang issue na isang pagkakamali. Pero imagine mo parang ten years na ata sa industriya si Maris, napakagaling umakting, napakagaling sumayaw, kumanta, lahat na parang nasa kanya na. Tapos parang isang pagkakamali lang na parang dahil nga hindi siya perfecto, tao lang siya nagkakamali, nagsisisi, merong second chance, kung Diyos nga nagpapatawad, ano pa kaya yung mga tao, di ba? Ayun. Saka ito pa guys ha. Mangbabash ba yung mga ano, yung mga abogado, mga lawyer, mga veteranong artista, mga sikat, uh, mga mga mayayaman, milyonaryo, bilyonaryo. Di ba sila, alam mo, may nakausap ako, sabi, oo, minsan, meron silang hate, hate parang, ano, thoughts about dun sa tao dahil nga, naiinis sila. Pero hindi to the point na gagawa ng dummy account, mag-uubos ng oras, mag-comment, comment, comment, ganyan. Parang hindi to the point na ganun, di ba? Kaya, kaya alam mo, yung mga tao nang babash na ganyan, yung mga tao malulungkot yung buhay na parang, parang, Uh, wala silang magawa, parang daming time. <laughs> Yung mga taong gano'n na ang daming time para mang-bash ng kapwa. Tapos pag tiningnan mo naman, ay, pag, minsan pag legit account, ay, ang ganda kaya naman pala ng babash. <laughs> Parang mapapaganon ka na lang na, parang ha? <laughs> Parang ito pa yung may sinabing ganito, ganyan, ganyan, yung mga nanglalait, ganyan, ganyan. Tapos minsan naman, ah, okay, dummy account. Nagtatago pala sa account, na dummy account, na hindi kayang ipakita kung sino. Ipakita mo kung sino ka sa our <laughs> mansion house. Diba? Parang gano'n. So, ayun, masasabi ko lang sa'yo, Maris. Ayan, ngayon alam mo na kung sino yung totoo at hindi sa'yo. Kung sino yung nandyan para sa'yo, kung sino yung aalis sa'yo, sino yung mga kaibigan mo na nagstay kahit nabash ka, na nandyan pa rin, at kung sino yung mga lumayo at iniwan ka. Ayan, kaya guys, naku, sinasabi ko sa inyo, mag-lotion muna tayo.